Kung kung may pumasok sa bahay mo at ninakaw ang kusina at kwarto mo, papayagan mo ba silang manatili? Hindi, hindi iyon tama. Hindi talaga. Hindi ito maganda para sa amin. Kami ay malaya at umaasa akong hindi namin kukunin ang alinman sa aming lupa.
Abala ang weekend para sa mga leader sa mundo. Pagkatapos ng pagpupulong nina Pangulong Trump at Vladimir Putin, abala ang mga leader ng Europa sa paghahanda para sa anumang napagkasunduan. Pagkatapos ng pagpupulong ni Pangulong Trump kay Putin, agad niyang tinawagan si Pangulong Zelensky at mga leader ng NATO. At ngayon, lahat sila ay bibisita sa White House bukas, Lunes. Sa ngayon, kumpirmadong bibisita sina Punong Ministro ng United Kingdom Italia, Chancellor ng Alemanya, Pangulo ng Finland, Pransya, Kalihim General ng NATO, at Pangulo ng European Commission kasama si Zelensky. Darating silang lahat para talakayin ang mahahalagang puntong natalakay nina Pangulong Trump at Putin. At iyon ay ang kontrol sa Donbass. Gusto ni Putin na isuko ng Ukraine ang buong rehiyon sa Russia nang hindi naman kailangang magbigay ng kapalit ang Russia. At ito ang mensahe ni Pangulong Zelensky para kay Putin.
Hindi pa rin nagtatagumpay ang Russia sa rehiyon ng Donetsk. Hindi pa rin ito nakukuha ni Putin sa loob ng labindalawang taon. At aming the konstitusyon ng Ukraine ay ginagawang imposible, imposibleng isuko ang teritoryo o ipagpalit ang lupa. Dahil napakahalaga ng isyu ng teritoryo, dapat itong pag-usapan lamang ng mga leader ng Ukraine at Russia at ng trilateral na Ukraine-Estados Unidos-Russia. Sa ngayon, walang palatandaan mula sa Russia na mangyayari ang trilateral. At kung tumanggi ang Russia, dapat magkaroon ng mga bagong parusa.
Ngayon, bago natin talakayin kung paano tumutugon ang mga pinuno ng mundo sa lahat ng napag-usapan nina Pangulong Trump at Putin, balikan muna natin kung ano nga ba ang mga napag-usapan sa summit na iyon. Ayon sa Reuters, isusuko ng Russia ang maliliit na bahagi ng sinakop nitong Ukraine at magbibigay naman ang Kyiv ng malalawak na lupain sa silangan na hindi nasakop ng Moscow sa nakalipas na labing apat na taon. Ito ang mga pangunahing punto ng panukalang kapayapaan na napag-usapan nina Putin at Donald Trump. Sa pagpupulong, sinabi ni Putin na hindi siya papayag sa tigil putukan kung walang komprehensibong kasunduan. Ayon sa panukalang kasunduan ng Russia, dapat umalis ang Kyiv mula sa silangang Donetsk at Luhansk. Kapalit nito, mangangako ang Russia na hindi gagalawin ang mga linya ng labanan sa Kherson at Zaporizhia. Sinabi rin ng Russia na ibabalik nila ang ilang maliit na bahagi ng lupain ng Ukraine na kasalukuyan nilang okupado sa hilagang Sumy at hilagang silangang Kharkiv.
Kapalit nito, hinihiling ng Russia na isuko ng Ukraine ang kontrol sa anim na libo anim na raang kilometrong kuwadrado sa Donbass, kung saan malakas ang depensa ng Ukraine. Hindi lang pagkabigla, gusto rin ni Putin na kilalanin ng United States ang mga lupain ng Ukraine na hawak ngayon ng Russia bilang bahagi ng Russia. Bukod pa rito, gusto rin ni Putin na alisin ng United States at United Nations ang lahat ng parusa laban sa Russia. Kapalit ng lahat ng ito, unang beses kinumpirma ni Putin na pumapayag siya sa isang garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Nakakagulat ito, lalo na kung isipin na tila kaya pa ring magtakda ng Russia ng mga kondisyon kahit nasa bingit ng pagbagsak ang kanilang ekonomiya. Pero syempre, kailangan nating tandaan na ito ang kanilang panimulang alok, masasabi ko. Kaya sa tingin ko, iniisip nila na hindi ito ang makukuha nila. Pero makakakuha sila ng katulad nito pagkatapos ng mga kompromiso. Ngayon, tingnan naman natin ang kabilang panig. Ano ang hinihingi ng Ukraine at ano ang sinasabi ng Ukraine na kanilang pulang linya? Ito ang sinabi ni Pangulong Zelensky ngayong umaga nang makipagkita siya sa European Union Commissioner at sa iba pang mga leader ng NATO sa pamamagitan ng virtual na pagpupulong. Pakinggan natin.
Pangalawa, kailangan natin ng tunay na negotiation na maaring magsimula kung nasan ang linya ng labanan ngayon. Ang linya ng contact ang pinakamahusay para sa pag-uusap at sinusuportahan ito ng mga Europeo. At nagpapasalamat kami sa lahat, hindi pa rin nagtatagumpay ang Russia sa rehiyon ng Donetsk. Hindi pa rin ito nakukuha ni Putin sa loob ng labindalawang taon. At ang Constitution ng Ukraine ay ginagawang imposible, imposible na isuko ang teritoryo o ipagpalit ang lupa.
Ngayon, bukod pa rito, sinasabi rin ni Zelensky na kinakailangan na parehong magkasundo muna ang Russia at Ukraine sa isang tigil putukan, saka magtrabaho para sa isang pinal na kasunduan. Habang si Putin naman ay gustong magtrabaho para sa isang pinal na kasunduan at ayaw pumayag sa anumang tigil putukan. Matapos ang pagpupulong kay Putin, mas pinili ni Pangulong Trump na magtrabaho para sa pinal na kasunduan dahil alam niyang hindi papayag ang Russia sa tigil putukan dahil mahihina ang posisyon nila sa negosasyon pagdating sa militar. Kita mo, kung parehong papayag ang dalawang bansa sa tigil putukan, bibigyan lang nito ng mas maraming oras ang Ukraine para palakasin ang kanilang mga depensang linya at dagdagan pa ang mga ito ng mas maraming kagamitan, armas at sundalo. Ibig sabihin, mas mahihirapan ang Russia makuha ang teritoryong nakuha nila ngayon matapos ang tigil putukan. Kahit ngayon, nakakakuha ng teritoryo ang Russia, pero napakabagal ng kanilang pag-usad. At bukod pa dyan, nakakaranas sila ng napakataas na bilang ng mga nasasawi. Pero para kay Putin, wala siyang pakialam.
Ang mahalaga lang sa kanya ay makakuha ng mas maraming teritoryo hanggat maaari. At alam niya na kung papayag siya sa tigil putukan, mas mahihirapan siyang makamit ang kanyang layunin. Mukhang sumuko na ang United States sa pag-asang mapapayag ang dalawang bansa sa tigil putukan at kasunduan. Isang nakakagulat na konsesyon mula kay Putin noong Biyernes ay tila pumayag siya na ilang ang kailanganan ng Ukraine ng garantiya sa seguridad. Ang United States at mga kaalyadong Europeo ay gumagawa ng Article five-like Security Guarantee na ang pag-atake sa Ukraine ay ituturing ding pag-atake sa bawat bansang kabilang sa grupo. Hindi ito isang NATO Security Guarantee, pero halos katulad na rin ito ng NATO Security Guarantee. Pakinggan natin ang paliwanag ng European Commissioner.
Dapat mapanatili ng Ukraine ang kanilang soberanya at integridad ng teritoryo. Hindi dapat magkaroon ng anumang limitasyon sa sandatahang lakas ng Ukraine, maging ito man ay pakikipagtulungan o tulong mula sa ibang mga bansa. Walang limitasyon para sa sandatahang lakas ng Ukraine. Gaya ng madalas kong sabihin, dapat maging parang bakal na porcupine ang Ukraine, hindi kayang tunawin ng mga posibleng mananakop. Kaya tinatanggap namin ang kagustuhan ni Pangulong Trump na mag-ambag sa mga garantiya ng seguridad na parang Article five para sa Ukraine. And yung coalition ng ka na is kabilang ang European Union ay handang gawin ang kanilang
Bahagi. Ngayon, sa press conference na ito, malinaw na sinabi ng European Union na walang sinuman ang dapat magpasya ng kapalaran ng Ukraine maliban sa Ukraine mismo. Inanunsyo rin ng European Union ang ikalabinsiyam na round ng mga parusa. Bukod pa dyan, nangako sila na handa silang magpadala ng mga tropa mula sa koalisyon ng mga handang tumulong bilang garantiya sa seguridad ng Ukraine kapag may naabot ng kasunduan sa kapayapaan. Narito ang buong pahayag mula sa mga miyembro ng koalisyon na aktwal na dumalo online sa pagpupulong na ito sa pagitan ng European Union Commissioner at Pangulong Zelensky. Sa online na pagpupulong ngayon ng koalisyon ng mga handang tumulong, binigyang diin ng mga miyembro ang kahandaang magpadala ng Reassurance Force kapag natigil ang labanan, tumulong sa seguridad ng kalangitan at karagatan ng Ukraine, at muling buuin ang sandatahang lakas nito. Pinuri ng mga miyembro ng koalisyon ang pangako ni Pangulong Trump na magbigay ng seguridad sa Ukraine, kung saan mahalaga ang papel ng koalisyon ng mga handang tumulong sa pamamagitan ng Multinational Force Ukraine at iba pang hakbang. Matapos ang pagpupulong, siguro marami sa atin ay lilipad papuntang White House para makipagpulong kay Pangulong Trump bukas ng umaga para ipakita ang kahalagahan at pagkaapura na naging bahagi ng Europa at Ukraine kamakailan.
Pagkatapos makipagkita ni Pangulong Trump kay Putin, agad niyang tinawagan si Pangulong Zelensky at pagkatapos ay tinawagan niya lahat ng miyembro ng NATO. O mabilis pagkatapos noon, nagkaroon agad ng video call ang lahat kinabukasan. Tapos ngayon, ang koalisyon ng mga handang miyembro, na halos lahat naman, nagkaroon sila ng sariling pagpupulong para pag-usapan kung ano ang tatalakayin nila bukas kasama si Pangulong Trump. Kaya sa nakalipas na tatlong araw, mukhang marami nang napagdesisyonan at napagtanto ng lahat kung gaano kahalaga ang mga araw na ito. Lalo na kung gusto nating makamit agad ang kapayapaan. May nagbabagong geopolitika at hindi lang Ukraine ang apektado. Ito ay kung mangyayari ba ang dakilang Europa bilang isang malayang puwersa, isang malayang geopolitical na grupo, isang micro-region. Ang United States at China ay nananatiling mga pandaigdigang leader dahil nais ng Rusya na ibalik ang United States Soviet Republic at ang pamumuno nito sa rehiyong ito. Direktang kaaway ng Europa ang Rusya at mapanganib. Estratehiko si Putin at hindi niya tinatalikuran ang kanyang mga layunin. Ang kanyang batayan ay imperialismo. Nagsusumikap siyang ibalik ang imperyong Ruso at kaya gusto niyang wasakin ang estado ng Ukraine. Authoritarian siya kaya sinisira niya ang demokrasya. Ang pandaigdigang layunin niya ay ang karapatan ng lakas. Kaya kaya niyang pahinain ang internasyonal na batas. Patunayan na mas mahalaga ang kapangyarihan kaysa sa anumang kasunduan o batas. At lumikha ng isang mundo kung saan ang malalaking bansa ay maaaring lamunin ang maliliit na bansa nang walang anumang parusa. Si Putin ay gumagamit ng dahas, propaganda at nuclear na pananakot para sa kanyang layunin. Nakuha ng Russia ang gusto nilang resulta dahil dito. Isa sa pinakamalaking kahinaan na nakikita ko sa Europa ay ang kawalan ng estratehiya sa impormasyon. Hindi ganap na ipapaliwanag sa maraming Europeo ang prinsipyo ng pagsuporta sa Ukraine at banta mula sa Russia. Samantala, milyon-milyon ang ginagastos ng Kremlin sa kampanya ng impluwensya sa Europa. Sa katunayan, napagtatanto ito ng mga leader ng Europa at mukhang bukas ay pag-uusapan nila ito kasama si Pangulong Trump dahil pagkatapos ng pagpupulong na ito, nagbigay ng pahayag si Pangulong Macron ng Pransya kung saan sinabi niya sa publiko na hindi siya naniniwala na talagang gusto ni Putin ng kapayapaan. Ang gusto niya ay ang pagsuko ng Ukraine at ito ay isang bagay na tinalakay natin sa ating huling video. Ngayon, pag-uusapan natin muli ang puntong iyan sa ilang sandali. Pero una, pakinggan muna natin ang pahayag ni Pangulong Macron. Alam ko,
Alam ko ang parehong bagay na alam ng lahat ng aking mga kasamahang Europeo at ng Pangulong Ukrainian. Nakikita natin kung gaano kahirap ang gawaing ito, kaya panahon na para maging malinaw dito.
Sa tingin mo ba gusto ni Pangulong Putin ang kapayapaan? Ang sagot ay hindi. Kung gusto mo ng tapat na paniniwala, hindi. Sa tingin mo ba gusto ni Trump ng kapayapaan? Hindi ako naniniwala. Ang gusto lang niya ay sumuko ang Ukraine. Iyan ang iminungkahi niya, kaya makikita natin. Bukas, magkakaroon ng talakayan at papayagan si Pangulong Trump ayon sa kanyang kagustuhan ng mas mahabang pagpupulong kung saan maaaring magkita ang mga Ukrainiano at Europeo. Maganda yon. Hihintayin natin yon. Pero kung talagang gusto mo ng kapayapaan, dapat tumigil na ang armas.
Gaya ng napag-usapan kanina, ang hinihingi ni Putin sa Donbass ay paraan lang para isisi sa Ukraine. Alam ni Putin na hindi bibitaw ang Ukraine sa teritoryong hindi naman kontrolado ng Russia. Gaya ng nabanggit sa mga nakaraang video, may fortress belt ang Ukraine sa Donbass. Binubuo ito ng lima o anim na matitibay na syudad na hindi pa rin nabasag ng Russia mula simula ng pananakop. Ngayon, nais ng Russia na sumuko ang Ukraine dahil nabigo ang kanilang hukbo. Ngunit hindi ito basta, hindi ito basta gagawin ng Ukraine. Kaya ang gagawin ni Putin ay ang palaging niyang ginagawa, magpakalat ng propaganda sa kanluran. Papalabasin niya gamit lahat ng bot accounts niya na Ukraine at si Zelensky ang ayaw ng kapayapaan. Umaasa si Putin na hihinto ang mga bansa sa kanluran sa pagbibigay ng armas sa Ukraine para mapadali ng hukbong Ruso ang pagsakop ng mas maraming teritoryo. Napag-usapan namin ito kasama si General Petraeus na naging panauhin namin sa podcast tad- tatlong araw ang nakalipas. Ito ang sinabi niya tungkol sa Donbass. At bakit ito mahalaga sa militar. Pakinggan natin.
Kung mababago ang dinamika ng labanan at malaking kung iyon, pero kung makakapagbigay tayo ng mas marami sa Ukraine, hindi lang United States kundi pati European at kanluraning taga-suporta, tandaan na ayaw rin ng marami nating kasosyo sa mundo na makita si Putin na gagantimpalaan sa lantaran, walang provocation at brutal na pagsakop sa kapitbahay na tingin niya ay walang karapatang umiral. Hindi dapat hayaang mangyari ulit iyon. Kaya naman, ang tulong na ibinibigay para mapigilan ng Ukraine ang mga Ruso, napakahalaga niyon at tunay na pagbabago sa dinamika ng digmaan kung saan muli napakalaki ng naging casualty ng Russia para lang sa kakaunting tagumpay na kanilang nakuha. Tandaan ninyo na ang pinakagusto ni Putin, may tatlo talaga siyang layunin. Palitan si Pangulong Zelensky ng pro-Russian na leader. Yung pangalawa ay ang tanggalan ng armas ang Ukraine pagkatapos ng anumang uri ng tigil putukan.
At ang pangatlo, gusto rin niya ng mas maraming lupa kaysa sa nakuha ng kanyang mga puwersa, lalo na sa tinatawag na Donbass, ang timog-silangang bahagi ng bansa, mga lalawigan ng Donetsk at Luhansk, pero lalo na sa tinatawag na Fortress Belt ng Donetsk na hindi pa talaga nalalapitan ng mga Ruso. Pero ito ay apat o limang malalaking lungsod, mga metropolitan area na sobrang sobrang mahigpit ang depensa, may malalaking estrukturang depensibo sa mga urban area at pati na rin sa paligid ng mga ito. At hindi nila maaring isuko yon. Kung isusuko nila yon, magiging bukas na talaga ang daan sa maraming aspeto para sa mga Ruso na makarating sa Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking lungsod mula sa loob ng Ukraine, imbes na tumawid mula sa hangganan ng Russia.
Ngayon, ito ay isang bagay na nagawa na ng Ukraine noon. At ginawa nila ito dahil sa payo ng United States. Sa, sa palagay ko, ibinigay ng Ukraine ang Crimea, Donetsk at Luhansk, yung maliit na bahagi na kinuha ng Russia, at umasa ang mundo na hihinto na si Putin. Ngunit paulit-ulit ng pinatunayan ng kasaysayan na hindi epektibo ang pagpapalubag loob sa mga diktador. Aral ng Crimea. Bakit hindi dapat sumuko ang Ukraine sa Donbass? Noong dalawang libo at labing apat sinabi ng isang Ukrainian general na pinayuhan ng United States at NATO ang Ukraine na huwag ipaglaban ang Crimea. Sabi nila, ibibigay na lang kay Putin ang gusto niya para maiwasan ang mas malaking digmaan. Kaya isinuko ito ng mga Ukrainian, umaasang matutugunan na ni Putin ang kanyang ambisyon. Lalong naengganyo si Putin dito. Alam na natin ang naging resulta. Noong dalawang libo at dalawamput dalawa, dalawa ginawang panimulang punto ng Kremlin ang Crimea para sa malaking pag-atake sa timog Ukraine. Sa ilang araw, sinakop ng Kremlin ang Kherson, karamihan ng Zaporizhia, at pinalibutan ang Mariupol. Ito ang pinakamalaking tagumpay ng Russia sa buong digmaan. Kung isusuko ng Ukraine ang natitirang Donetsk, lalo na ang mga kuta, mas lalakas ang tsansa ng mga Ruso na muling sumakop. Ang mga lungsod na madaling ipagtanggol at halos di mapasok ay nagpoprotekta sa mga daan papuntang Kharkiv at Dnipro. Napatunayan ng mga Ruso na di nila kayang sakupin ang mga lungsod ng walang malaking gastos, na di nila kayang tustusan. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin sila nakakapasok sa Pokrovsk o sa lungsod na iyon. Pagkatapos ng isang taon na nagkampo sa tarangkahan ng lungsod, mas magiging mabigat na hadlang ang Kramatorsk at Sloviansk. Iniisip ni Trump na makukontento si Putin kung hihinto sila malapit sa kasalukuyang linya ng labanan. Alam ng Ukrainians at ni Zelensky na ang pagsuko sa matibay na linya ng depensa ay parang pagpapakamatay kung muling sasalakay ang Russia. Kaya sana, pagkatapos ng lahat ng konteksto na yan, alam nyo na kung ano ang mangyayari bukas, lalo na tungkol sa issue ng Donbass. Maaaring pilitin ng United States ang Ukraine na isuko ang teritoryo, pero sa tingin ko, Hindi ito gagawin ng Ukraine. Ngayon, sa huli, gusto ko lang mabilis na ipakita sa inyo kung paano tinatalakay ng Russian media, ng Kremlin Television at ng mga pahayagan ng Kremlin kung paano nangyari ang summit sa pagitan nina Trump at Putin. Pakinggan natin.
Ayon sa mga pahayagan ng Russia, itinuturing ng Moscow na tagumpay para sa Kremlin ang Alaska Summit at naniniwala silang mas lumapit si Pangulong Trump sa posisyon ng Kremlin sa digmaan sa Ukraine. Dumarating si Moskovsky sa mga karapatan ni Moditz. Pagkatapos magkahiwalay kay Vladimir Putin, sinabi ni Donald Trump na napagkasunduan ng lahat na ang pinakamahusay na solusyon sa digmaan ng Russia at Ukraine ay direktang kasunduang pangkapayapaan, hindi lang pansamantalang tigil putukan na madalas hindi tumatagal. Si Trump mismo ang nagpasya nito matapos makausap ang Pangulo ng Russia. At ito ay isang malinaw na taktikal na tagumpay para sa diplomasya ng Russia. Ayon sa ilang ulat, hinihiling ng Russia na umatras ang Ukraine mula sa mga bahagi ng Donbass na nasa ilalim pa rin ng kontrol ng Ukraine. At kung walang kasunduang pangkapayapaan, hinala ko na ang pamunuan ng Russia ay hindi masyadong mababahala. Si Putin ay umaasa at patuloy na umaasa sa hukbong Ruso sa kakayahan nitong itulak ang hukbong Ukrainian sa alanganin at sa paggawa nito pilitin ang Kiev na magbago ng kaunti ang posisyon sa negosasyon.